Guys, pumunta na rin pala kami sa ano, sa school. Magpapa-enroll na rin ako. Okay. Ay, second floor. Saan po yung second floor dito? Taas, papa-enroll tayo.
Smells like ano? Smells like
Principal's Assistant Office. Sa Principal Assistant Office.
Amoy nasa
Bilisan natin, baka wala na. Alas 5 na kasi. Dito ako mag-aaral, guys.
Ah, ang sakit na ng paa ko.
So, ayun guys, tapos na. Nakapag-enroll na tayo. <laughs> Yung anak ko naglilibot pa dito. Oh. May badminton daw. Doon yung ano namin, room. Diyan, sa bridge diyan. Papunta doon sa kabila. Yan. Yung ano, assistant principal yung kausap. So, end of July. Mga ganon. Pasukan na. Malaki to, guys.
I think I remember the movie, ano, The Gifted.
<laughs> Dito daw yung movie ng The Gifted. Malapit lang din to sa bahay namin, guys. Hindi, no. Not really walking. Pwede mo siya lakarin. Siguro, ano, 10 minutes. Oo, lalakarin. So, yung kinuha nating course ay talagang dildilan tayo nito. More on medical. Kasi yun yung kailangan nating certificate. Para sa di nakakaalam, guys, kailangan ko ng certificate na regarding sa medical kasi nangangarap ang lola niya. <laughs> Pagdating natin sa ibang planeta, gusto ko kasing mag-work dun sa ibang planeta na yon sa hospital kasi malaki ang sahod nila ron.
Planeta.
Which is, kahit naman hindi ako mag-aral, meron naman agad work, ganun eh. No? Pero ayoko, gusto ko kasi talaga dun sa medical. Hindi ko alam ba't nagustuhan ko yung medical. Ito na guys, uwi na kami. Pag uwi pala namin, mag-make up kami, tutorial ko kayo kung paano. Pakita ko sa inyo. See you na, bye-bye!